Hi guys! Nandito na naman ako, Hansley Thatas Vlog. Ngayon po, nasira po yung aircon namin. So, para makatipid, ako na mismo ang gagawa. Ay, nakakapagod pero kayanin kasi walang pera pang bayad. Kaya ako na lang gagawa. Ibubomba ko siya. Kasi baka nag-stuck yung ano niya, yung mga dumi-dumi dun sa pipe. Kaya ayun, tumulo, tumutulo, tumutulo pala. Ay, hirap talaga pag Bisaya. So ngayon, itry ko kung kaya ko. Kasi dati nagawa na namin yun, pero si Mercy ang gumawa. Ngayon, ako na naman. So, ang gagawin ko muna, lalabas muna ako kasi yung ano niya nandun sa labas. Akyat, akyat ako sa bubong. Ito. Nakakatakot guys, pero kailangan gawin para makatipid. Akyat muna ako dito, labas muna ako dito sa window. Yan. Dito na ako sa ano, bubong. Dito na ako sa bubong guys. Kaya ito yung ano. Ayan. Yan. Yan po ang aircon. Diyan po ako magbobomba. Ay, nakakatakot. Pero kailangan gawin para makatipid tayo guys. Tapos ito ang gagamitin ko. Ayan, ito siya. Ito siya. Ito ang pangbobomba. Pag may nakaharang mga dumi-dumi doon sa pipe, para dire-diretso lang yung ano niya, daloy ng tubig dito sa labas. Tumutulo kasi sa loob kaya kailangan siyang bombahan. Ito po yung ano niya, panggamit sa bomba. Ito na siya guys, ah. 'Di ba? Ito yung pambomba, pang ano ng mga naka-block doon sa ano. Tapos dito, tapos ito siya, hi. Ito siya, itong butas na to, ilalagay natin dito sa butas. Ito. Dito, Mars, no?
Mm.
Yan. Ilagay din siya sa butas ng... Paano to i-on?
Pislit.
Hawakan mo yung sa tumoy.
Ang hirap pala nito. Hindi siya maano, Mers. Kasi
Iganon mo.
yung wire, ha? Lagi. Na, hirap man, Mers. Paano ba?
Ako?
Dahil lang. Ah, ito, alam ko na.
Isulod na isulod.
Ah, alam ko na, Mers. Ah, yun. Isod yung ano?
Sa may itom, isulod.
Nasulod talaga siya. Niya, paano yung ano niya, dumi?
Hindi pa yan, maglabas na iha, basta mutulo na diyan.
Paano tutulo eh? Nakaharang man tong itim. Oh, doon. Gatulo-tulo na. Yan, yan siya guys. Yan yung nilagay ko sa butas. Yan. Yung butas niya. Ito yung machine na ginamit ko para pangpaalis sa nakaharang na mga dumi-dumi dun sa tubo sa aircon para hindi na siya tutulo. Yan, kukunin lang natin. Yan. Ipipress natin. Nakakapagod pala. Hirap talaga. Okay na? Oh. Ay, pahinga muna. Pahinga muna tayo. Saglit lang, Mers. Yan. Andito ako sa bubong, oh. Yan. Wala kasi kaming pangbayad ng ano, magre-repair sa aircon, kaya ako na lang magre-repair. So, ipasok ko na. Ah, kailangan pala talaga i-on yung aircon dun sa loob. Tapos bago bombahan yung tubo dito.
Oh, nakakapagod. Yan, ganyan lang po pag magbomba sa aircon. Kapag tumutulo yung mga aircon nyo, tumutulo yung tubig, yun, eto lang po ang gagawin. Bombahan siya, kunin natin yung machine. Ito po, gagamitin, tapos i-press, tapos ipasok yung tubo dun sa loob, sa tubo ng aircon. Ayan po, tumutulo kasi yung aircon, kaya binumbahan ko doon sa labas. Ayan siya, tulo ng tulo. Ayan. Ayan po yung ano niya. Oh, ang daming ano. Ang daming tubig lumalabas. Dati kasi, Mars, ano eh, yung mga hugaw-hugaw ang baba.
Diyan, di ka rin dyan na.
Nagbaba na yung mga hugaw-hugaw?
Oo, mga katutang. Na,
Ah, dyan.
Nasa na.
Ah, ano? Oh, kaya pala. Oh, lumabas na po yung ano, lumabas na yung, ayan, ang dumi, ah. Ayan, oh, yun. Yan siguro nakapag-block kaya, ayun, nag-block yun sa ilalim kaya tumutulo yung tubig.
Eh, dito lang to temporary.
Ay, sana maglamig na to at wala nang tulo. Tapos na po kami. Ay, sinadya namin na gabi na kasi mainit kasi pag araw. Kaya yun, ginawa namin ni Mercy gabi para hindi kami mainitan. So, okay na siya. Sana maglamig at wala nang tubig tutulo. Okay guys, thank you po. Thank you. Sa sunod ko na naman mga videos. Bye-bye. Thank you for watching. Daghang salamat sa pag-support sa akoang channel, Hansley Thatas Vlog. Daghang salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel, Hansley Thatas Vlog. Thank you po. Thank you po.